Magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Bangkal, Malolos City, Bulacan, kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing SK Chairman na si iginagalang SK Chairman Sir Jason Pascual. SK, kumusta na po kayo?
Buti naman po. And kasama po natin ngayon din ang aming SK Councilor at ang aming pong SK Secretary po ngayon.
Alright. So, kumusta na po ba ang ating kabataan dito sa Barangay Bangkal sa ngayon?
As of now naman po, actually medyo challenging pa rin po kasi hindi pa rin naman po namin nare-reach yung pinaka-goal when it comes doon sa mga major problem na dapat namin tutukan. Although we are working po na ma-address kung ano yung pinaka-major problem na gusto namin tutukan, which is yung teenage pregnancy and yung children with conflict with the law. But we are proud to say naman po na unti-unti ay nare-reach namin yung goal by providing activities and programs po ng Sangguniang Kabataan with the help po ng Sangguniang Barangay.
Regarding sa ating mga, kumbaga, naging accomplishment regarding for the sports para po mailayo po natin ang ating mga kabataan sa mga masamang gawain, ano-ano po ito?
Ayan. Ilan po sa mga major projects ng SK for this year ay yung amin pong, una siguro yung aming Youth Volunteers and Leadership Summit, no? Parang yung YVSL kasi, yun talaga yung parang isa sa pinaka main goal ng council, ng SK Bangkal na i-ready lahat ng mga papalit sa amin kasi naniniwala ang SK Bangkal na yung 2 years kasi possible 2 years yung magiging term namin by October next year ay mapapalitan na kami.
Yeah po, opo.
So, ginagawa po namin ay inire-ready namin yung mga possible na youth leaders para alam na nila kung paano mag-budget, alam na nila kung ano yung mga problem na dapat natin tugunan. With that, sa ganung klase ng paraan, nakikita natin na magkakaroon ng continuous and magiging ano, possible yung progressive na tinatawag natin doon sa level ng kabataan, yung paggawa ng mga proyekto sa mga kabataan. And pangalawa ay kasama natin ang chairperson po ng Gender and Development. Ito yung unang beses din na nagkaroon ng project ang LGBT with the Sangguniang Kabataan. Kasi for the longest time, ang SK ay hinahawakan siya ng mga sekta-sekta. So for this, yan yung pinaka-complaint kasi sa amin dati na kapag ka member ng LGBT, nakakaranas ng discrimination when it comes sa project pitching sa mga SK. With the help ng ating SK Mika, SK Councilor on Gender and Development, nagkaroon tayo ng Mas malalim na ugnayan doon sa samahan and with that, nakabuo tayo ng isang maipagmamalaking proyekto, which is yung aming Diyosa ng Bangkal na one of the highlights sa aming project for this year po. As ang motto ng SK ay inklusibo, makakabataan, progresibo po.
Wow, alright.
And then, ayan, isa pa yung aming Laro ng Lahi. Wala kasi kaming liga this year, no? Pero we can say na memorable itong year na to sa amin kasi nairaos namin siya nung wala kaming paliga, pero meron kaming Laro ng Lahi. Sa Laro ng Lahi ay lahat ng mga youth volunteers, youth organization, and then yung mga grupo-grupo ng mga kabataan within the community. Pinagsama-sama natin siya. So sa opening, gumawa tayo ng basaan, color pot run.
Wow.
Inikot natin yung community para makakuha tayo ng mas maraming mga kabataan. And then ay tinapos natin siya sa, ayun, Laro ng Lahi na ginanap natin doon sa aming ginagawang basketball court. Bininyagan na namin yung ginagawang basketball court.
Yung court.
Opo. And doon po, ano lang naman siya, yung camaraderie lang din naman ng mga youth and yung cooperation. Kasi parang, sabi nga namin, yung pinaka-problem ay nag-uugat siya sa walang mapaglibangan yung mga youth. So, habang hinihintay siguro yung court, so magko-continuous yung mga ganong project ng SK na i-divert yung attention ng mga kabataan into something positive, into something beneficial din naman sa kanila. And nakikita-kita naman namin kapag ka very participative naman yung mga kabataan, especially yung mga tinitignan natin na madalas ma-curfew, makikita mo din nandun sila sa mismong event. So, kaya parang yun yung pinaka-goal din talaga na tama lang din na naida-divert yung attention ng mga kabataan. So, yun yung three major na accomplishment ng aming sanggunian for this year po.
Kabataan Alright, okay. Pero kung para sa inyo bilang ating SK chairman dito sa Barangay Bangkal, ano po ang priority niyo pong ihandog pa para sa ating mga kabataan? Ang mga Yes, mga programa o mga any kind sports?
Priority po. Ayan. Actually, ang priority po talaga namin, kung makikita niyo po sa allotment sa budget, ay yung education.
Education.
And then
Yung pagbabahagi niyo pong libreng school supply sa ating mga kabataan, ano po?
Yes And then yung sports development. Although wala pa nga po kaming naging paliga. So ginawa namin, ginawan muna namin ng paraan. Andyan po ang aking SK Edwin.
Opo.
Kami ang chairperson ng sports. Ayun, ginagawan muna natin siya ng paraan habang hinihintay natin yung ating venue na nilakad naman ng Sangguniang Barangay. And Isa pa po ay ngayon for the first time for 2025, ihiniwalay na po namin yung Committee on PWD, Teenage Pregnancy, and Children with Conflict with the Laws na mga grupo. So binigyan na namin siya ng isang sariling komite and binigyan na rin po namin siya ng sariling budget along with Gender and Development and Anti-Illegal Drugs and Public Safety.
Wow.
So para din meron na silang sariling pinagkukunan ng budget kung mayroon tayong mga tungkol dun sa mga projects na gagawin po natin.
Alright. Kung nanonood po ngayon ang ating mga kapwa kabataan dito po sa ating mga kababayan o sa kabarangay ng Bangkal, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ayan, siguro ang amin lang hiling ay yung continuous support doon sa mga projects na ginagawa ng Sangguniang Kabataan. Kasi hindi siya magiging possible talaga kasi sasampu lang ang council eh. 10 lang kami sa council, so kailangan talaga din namin ng mga volunteers, kailangan namin ng participants po from the youth sector and sa ganong paraan mas magiging sulit yung buwis ng mamamayan na ginagastos natin for them. Kasi sabi nga namin, ito naman ay mula sa buwis ng mamamayan. So we are just a bridge para ma-distribute yung funds na ito through projects and activities na pinaghihirapan naman ng SK Council.
Alright. Mula po sa Sangguniang Kabataan ng Barangay Bangkal, ano po ang inyong panawagan naman po this coming, o mensahe this coming Christmas?
Ayan. Ngayon po Kapaskuhan ay bumabati po ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Bangkal ng maligayang Pasko at manigong bagong taon at hiling po namin ang patuloy na pakikiisa ng lahat ng mga kabataan dito sa aming barangay sa mga proyekto at aktibidades na amin pong ilalatag para sa kanila.
Alright, okay. Yan po, mga kaparehas, ang mensahe ng ating butihing lingkod SK Chairman sa Barangay Bangkal, Malolos City, Bulacan. Magandang araw po, mga parehas. Lay Castro ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, SK, and your family. God bless us all. Mabuhay po ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Bangkal.
Salamat.